Ah. Kamusta, mga ka-WokwithLan? Alam mo yung feeling na parang laging may plot twist sa Philippine politics. Eto na naman, mga kababayan, si Representative Kiko Barzaga, ha, at Senate President Tito Sotto. Nagbabagayan na naman, ha. Pero teka, ano ba talaga ang chika dito? Is it just political drama or may mas malalim na issue na dapat nating i-unpack? Kaya tara, samahan niyo ako, ha, sa ilang mga minuto na deep dive natin sa pinakabagong awayan sa politika. WokwithLan style, mga kaibigan, diretso, walang paligoy-ligoy at may konting tawa para di masyadong mainit ang ulo. Okay ha, kung nasa Pilipinas ka, US, ha, Canada, Dubai o kahit saan sa mundo. Ha, bilang OFW ha, malamang narinig mo na yung tungkol sa pag-alis, no, ni Kiko Barzaga sa National Unity Party NUP at yung banat ni Tito Sotto sa kanya. Pero bakit nga ba biglang nagkagulo? Ano yung sinasabing plot laban kay House Speaker Martin Romualdez? At bakit parang laging may ganitong drama sa politika natin? Para sa mga kabataang Pinoy, ha, at OFWs, ha, importante. Okay, importante itong pag-uusapan kasi ito yung mga bagay na nakakaapekto sa future natin mula sa budget ng gobyerno hanggang sa mga proyekto ng Pilipinas. Okay, bago natin simulan, ha, i-hit nyo na yung like button, i-subscribe at i-click ha yung bell icon para updated kayo sa mga ganitong kwento. Kung gusto nyo rin ha, mag-super thanks para maipagpatuloy natin itong content para sa inyo. Lalo na sa mga kababayan natin sa Saudi, UAE, Hong Kong at Singapore, ha. Share nyo rin sa mga kaibigan nyo. Simulan, i-hit nyo na yung like button, mga kaibigan. I-subscribe at i-click yung bell icon para updated kayo sa mga ganitong kwento. Kung gusto nyo rin, ha, mag-super thanks para maipagpatuloy natin itong content na ito para sa inyo, no? Lalo na sa mga kababayan natin sa Saudi, UAE, Hong Kong at Singapore. Share nyo na rin ito sa mga kaibigan nyo sa Quezon City, Davao o kahit sa Los Angeles para marami tayong makakausap tungkol dito, mga kaibigan. Ngayon, pag-uusapan natin yung buong detalye ng Kiko Barzaga Tito Sotto drama. Ano ba talaga ang sinasabi ni Barzaga na ikinagalit ni Sotto? Ano yung koneksyon ha sa flood control funds at bakit parang laging may ganitong political circus sa Pilipinas? Susuriin natin ito ha, with facts, humor at konting shade. Kasi nga ha, #WokwithLan, kailangan natin ng katotohanan with a side of chika, mga kaibigan. Ngayon, Si Kiko Barzaga, ang self-proclaimed Congress meow ng Cavite 4th District, ha, biglang nag-walk out sa NUP at sa House Majority Bloc noong September 10, 2025. Bakit? Dahil daw inakusahan siya ni Deputy Speaker Ronnie Puno na nangongolekta siya ng signatures para patalsikin si House Speaker Martin Romualdez. Pero sabi ni Barzaga, fake news daw ito ha, sa Facebook post niya, ha, sinabi niyang, "While the betrayal of trust is disappointing, I believe it is in the best interest of both myself and the NUP that we go our separate ways." Grabe, no? Parang teleserye, di ba? Pero teka, bakit nga ba siya inakusahan? At bakit si Romualdez ang target, mga kaibigan? Ayon sa balita, may chismis na may planong tanggalin si Romualdez bilang speaker. Pero si Barzaga, todo deny. "That notion is false," sabi niya. Ang tanong, sabi ng mga nagsabi na siya raw ang mastermind. At bakit biglang naging issue ito? Ang sabi ni Barzaga, si Puno daw ang nagkalat ng chismis. Pero si Puno naman, deny rin ha. "First time ko lang siya kinausap." Ano ba talaga, mga kababayan? Parang laro, he said, she said sa Kongreso. Okay, para sa mga kabataang Pinoy, lalo na yung Gen Z at Millennials, bakit natin kailangang intindihin ito? Kasi mga bes, ay yung mga ganitong political drama ang magdidikta kung paano ginagastos ang pera ng gobyerno. Halimbawa, yung mga proyekto sa Cavite kung saan congressman si Barzaga may kinalaman sa flood control funds. Kung may anomalya, edi apektado yung mga kababayan natin sa Pilipinas, pati na rin yung mga OFWs na nagpapadala ng pera para sa pamilya nila. Kaya importante na malaman natin kung sino ang dapat panindigan ha at sino ang dapat i-call out. Kung isipin mo ha, parang pelikula ito, ha, itong drama na ito. Si Barzaga, yung Congress meow, biglang naging rebelde sa NUP ha. Pero teka, hindi ba siya rin yung dating loyalista ng partido? Parang plot twist ha, sa FPJs ang Probinsyano. At yung sinasabi niyang betrayal of trust, ano kayang chika yon ha? Ayan. Baka naman may mas malalim na dahilan like hello, power struggle match, mga kaibigan. Eto na, mga ka-WokWithLan, si Senate President Tito Sotto biglang sumali sa chikahan ha. Binanatan niya si Barzaga dahil daw sinabi nito na baka maapektuhan ang investigasyon sa flood control funds dahil malapit si Sotto kay Romualdez. Sabi ni Sotto ha, fact check muna. Grabe no, parang si Tito Sotto yung tito natin sa family reunion na laging may opinion. Pero seryoso, bakit galit na galit si Sotto? Ano yung koneksyon niya sa issue? Ang laking issue ng flood control funds, mga kaibigan, mga bes. May mga aligasyon na may anomalya sa paggastos ng pera para sa flood control projects. Si Barzaga ha, sinabi niya na dapat imbestigahan si Romualdez dahil daw may personal knowledge siya sa involvement nito noong si Romualdez pa ang caretaker ng Cavite 4th District, mga kaibigan. Pero si Sotto, Ayaw niya itong paniwalaan. Sabi niya, walang basihan yung sinasabi ni Barzaga. So sino ang paniniwalaan natin? Si Tito Sotto, mga kaibigan, bilang Senate President, may history na rin sa politika. Alam naman natin na malapit siya sa ilang political figures katulad ni Martin Romualdez, at saka kay Atayde, mga kaibigan. Talagang ano, kaya naman sensitive siya sa mga ganitong akusasyon. Pero teka, bakit kailangan ng magmalaki si Sotto, no? Na sinupalpal niya si Barzaga? Parang high school lang, di ba? <clears throat> Uy, sinabunutan ko siya sa group chat. Pero seryoso, <clears throat> ang tanong, is this about defending the truth or is this about protecting political allies, mga kaibigan? Okay, para sa mga kabataan at OFWs, ha, importante itong pag-usapan kasi yung flood control funds na ito, pera natin yan, ha, kung totoo ang mga anomalya, edi apektado yung mga proyekto sa Pilipinas. Like yung mga tulay at kalsada na kailangan ng mga kababayan natin sa Dasmariñas, Cavite o kahit sa Cebu at Davao. At para sa mga OFWs, ha, yung remittances ninyo napupunta rin sa mga ganitong proyekto. Kaya kung may korupsyon, ha, parang ninakaw din yung dugot pawis ninyo, mga kaibigan. Si Kiko Barzaga, ha, hindi siya basta congressman. Siya yung anak ni dating Dasmariñas Mayor Elpidio Barzaga Jr. at kapatid ng incumbent Vice Mayor Third Barzaga. Political dynasty, mga bes. Kaya naman may mga nagsasabi na baka yung walkout niya sa NUP hindi lang tungkol sa betrayal of trust, kundi part ng mas malaking plano. Pero teka, fair ba na i-judge si Barzaga dahil lang sa apelyido niya? O baka naman may point siya sa mga sinasabi niya tungkol kay Speaker Martin Romualdez? Si Tito Sotto naman, bilang chairman ng Nationalist People's Coalition NPC, malaki ang influensya niya. Kamakailan, ha, inendorso niya siya ng nanay ni Kiko, ha, si Mayor Jenny Barzaga, ha, para sa senatorial bid niya. Pero ngayon, biglang nag-aaway si Sotto at si Kiko. Ano ba talaga ang nangyari? Parang teleserye na naman. Baka naman may kinalaman ito sa mas malaking plano sa 2028 elections. Oh, speaking of elections, malapit na ang 2028 election, ha? Sara Duterte tayo para sa mga kabataang Pinoy. Ito yung oras para maging vocal, mga kaibigan. Sino ang iboboto natin, ha? Yung mga politikang laging may drama o yung mga may malinaw na plano para sa future natin? At para sa mga OFW, sa importante rin na bantayan ninyo yung mga kandidato na mag-a-advocate para sa inyo, ha? Mula sa labor rights hanggang sa mas magandang remittance policy. Okay, sa isang banda, may point si Barzaga. Kung totoo yung mga alegasyon niya kay Romualdez, kailangan talagang imbestigahan ito. Pero sa kabilang banda, si Sotto rin, ha, may point. Kailangan ng solid evidence bago mag-akusa. So paano natin malalaman ang totoo? Ha? Simple, transparency at accountability. Dapat buksan sa publiko yung mga detalye ng flood control funds at kung paano ginastos. O para sa mga kabataan at OFWs, oras na para maging aktibo tayo.
Mag-comment kayo sa baba. Ano sa tingin ninyo ang solusyon sa mga ganitong political drama? Dapat ba nating i-call out yung mga politikong laging mag-away o bigyan natin sila ng chance na magpaliwanag? At para sa mga nasa US, Canada, UAE o Japan, i-share nyo itong video na ito sa mga kababayan natin para mas marami tayong makakausap tungkol dito, mga kaibigan. So ano nga ba ang natutunan natin? Si Kiko Barzaga po ay inakusahan ng plot laban kay Romualdez pero deny to the max siya. Si Tito Sotto ha, binanatan si Barzaga dahil daw sa fake news. Pero sa totoo lang, ang mas malaking issue dito ha, paano natin masisigurong transparent ang gobyerno natin at paano natin maproprotektahan yung pera ng bayan, lalo na yung mga remittances ng mga OFWs ha. Mga ka-WokWithLan, ang politika sa Pilipinas parang roller coaster, nakakahilo pero kailangan nating sumakay para malaman natin kung saan tayo dadalhin. Kaya naman, let's stay woke, let's stay informed, at let's keep the conversation going. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, ha, i-hit nyo yung like button, i-subscribe at i-share sa mga kaibigan nyo sa Quezon City, Dubai, Toronto o kahit saan sa mundo. Mag-super thanks na rin ha para maipagpatuloy natin itong content para sa inyo ha. Comment kayo sa baba. Ano sa tingin ninyo sa ang susunod na plot twist sa drama na ito? At don't forget to follow ha, #WokwithLan sa YouTube at X para sa mas maraming chika. Salamat sa panonood, mga ka-WokWithLan. Shout out sa mga kababayan natin sa Saudi Arabia, Singapore, Hong Kong at Australia. Kayong mga OFWs ha, kayo ang tunay na bayani. Hanggang sa susunod na video, mga kaibigan, keep it real, keep it woke, and let's walk with Lan. Mabuhay ang Pilipinas.